Baliktad, yan oh. May uod po kaya ini-spray. Baliktad at saka po, yan oh, katulad po nito oh. Ito pong mga ugat na yan, yan oh. Kita po ba niyan oh. Dapat ay ating supilin, susupilin na. At nang para lumaki ang laman dito sa puno. Yun oh. Oh, nabubuklat ang puno. Oh. Yan, para po mamisan dyan ang laman oh. Update na rin po pala rin oh. Oh, ngayon itatabunan natin yan. Ay, oh. Bale yan po, tayo po ay nagpa-spray ng ano sa pesticide po. Bale tayo po kumuha na ng makakasaknong at katawin na agad. Bale si Chong po ang mag-spray. Tayo po naman ay babaliktad ng kamote. Baliktad tabon ano ho. Pesticide po at fungicide yung ini-apply. Ngayon po naman, ito na stage na anuhin po ba? Yung ibabaliktad, yung ano nung kamote. Yan, ganito po. Yung wag papalapatin ng ano. Ito lang po ang may timbre ko sa inyo, yung maitip. Si Chong po naman mag-i-spray yan, yun oh. Yan. Para po makuha uli natin yung magagandang laman. Oh. Baliktad, yan oh. May uod po kaya ini-spray. Baliktad at saka po, yan oh, katulad po nito oh. Ito pong mga ugat na yan, yan oh. Kita po ba niyan oh. Dapat ay ating supilin, susupilin na. At nang para lumaki ang laman dito sa puno. Yun oh. Oh, nabubuklat ang puno.
Oh. Yan, para po mamisan dyan ang laman, oh. Update na rin po pala rin, oh. Oh, ngayon itatabunan natin yan. Gawa ho ng ito, kung pinatuloy po natin yung mga ugat-ugat na yan, yan po ay aano din. Lalaman din yan ay gangga daliri, gahin lalaki. Ay ito po para mahit natin yung ganda ng kamote. Ang laban po dito ay for good. Oh, yung pagandahan ng laman, yung sukat. Oh, gawa ho ng pag po nagsabi ako sa inyo ng farm gate natin ngayon ay 40, sagod po tayo nakabase. Basta po magre-range yun ng 20 ano, 20 per kilo, halos nahahati yung kanyang presyo pagka tinenor yung inimbase na. Oh, kaya mas hinahabol natin yung magaganda ang quality ng ating pananim po para pumasok ay sa maraming good. Pagka ho hindi pumasok sa good at sumigunda, yun po ay 30 na lang. Pag hindi pa rin po pumasok sa segunda, yun po ay 20 na lang. Oh, ganun po ang magiging laban ng presyo ng kamote ay. Oh, kahit ano po namang pananim. Kahit masita o maano, yung sinabi natin farm gate, yung mga reject nung pababa na pababa po ang presyo. Yeah. Oh. Ano po yung ibabahagi ko uli sa inyo. At para po sa ating mga manonood na rin yung inaabangan. Oh. Yung pag-ano natin ng kamote, may nagtatanong, inaano ko daw po ba yung pinapatabaan ba? Yan, ating pong pinatabaan na yan. Tapos ay mag-a-apply po tayo nung ano, yun nga, yung katyong na ginagawa sa insekto. Yan. Oh. Hanapin po natin yung mismong puno. Yun, oh. Oh. Yan, may mga ugat po uli, oh. Oh. Para po yung laman. Yan, dito yung mabong, oh. Yan na po, oh. Kung ako po hindi nagkakamali, 2 months old na po yung ating kamote. Oh, ayan, nagpapakita na. Oh. Yan, oh, ate susupilin na, oh. Yung mga ganyang maliliit na ugat, oh. Yan, para mapamisan po yung laman. Tatabunan po natin yung laman mismo. Ayan, oh. Gawa ko ho ay nilalagay ko na din sa panuktok yung damo. At yan po naman ay hindi na makakasibol. Pwede rin ho naman natin simpanin. Nasa sa atin na po kung tayo masipag ay. Hindi ko po naman sinabi ako tamad. Kumbaga yun po ang ano natin eh. Diskarte. O yung mga damo-damo dyan nasa taas.
Baliktad din lang ho natin. Oh. Ah. Ito na po yung update. Oh, yan oh. Pira usog sa ating kamote. Yan, yan na po. Oh. Matuwa po. Oh. Medyo tinatabunan din po natin. Kasi pag naarawan na iba yung kulay niya. Baka po pati mapasok ng ano, maninira. Yan, oh, pag po hindi tayo nag-apply ng pesticide yan, oh, ito ang mangyayari pa. Lalawak ng lalawak ang sira. Oh. Yan, ang dami pong sira ng dahon na niya. Oh. Kaya mas maigi na ho yung ano, naaagahan. Yan, yan po mga ugat na yan. Oh. Tatanggalin na. Oh. Layo na agad ng ano ng laman eh. Oh. Ara po i-update sa inyo. Oh. Oh. Iniiwasan po natin bumaltaw. Oh. Ah, quality ay. Nakikitaan na. Ano chong, hindi na ho nabara. Hamukat yun nga lang pala. Nagbababara ho yung sprayer natin kanina eh. Ay kinalas yung strainer, binalik ko uli. Kahit po pala gamitin mong pito yung isa. O yan ah. Sige ho. Oo.
Kitang kita na oh. Update. Ito po naman sa kabilang side. Tanggalin natin to. Yan oh. Ito yung mga sumisiping. Hindi naman dapat. Kakatuwa ay oh. Para kaka-excited maghukay na uli ay oh. Oh. <laughs> Meron palang malaki na oh. Hindi man gakamao, gaturumpo na oh. Sayang oh, excited talaga si kabisfriend na eh. Kakatuwa po naman ay. Bala atin pong inupa na rin. Oh. Yan yung pumpuno, sa puno nagsisimula yung punggus.
Pag-usag ko.
Oh. Yun ang iniiwasan ko ay, yung parang kung sa kamatis po ba yung parang ano, basta yun nagkakatama yung katawan niya. Mukhang ito yung aagaw ng sustansya. Ah, lalaki ng kalbusan no. Yan ay isa din sa pagganda po ng laman na, chong ah. Yung ganyan. Kasama yan sa pagganda ng laman, yung pagganda ng kanyang dahon.
Eh, ito ko ng mga ano may walang nararamdaman na yun.
Ha? Ayoko sa tao ano. Ikaw nga wala nararamdaman. Eh, kung sa tao naman yung ganyan rin butas ay may bulutong ay. Kaya nga tama rin yung iho. Kaya nga ho inaalam natin ang kondisyon ay. Hayo! Diyan pa kayo uling-uli na ha.
Dami. Dami ng laman nga nito.
Ano po?
Dami ng laman.
Dami ano po? Kita nga may ganggaturumpo na ay. Tay, quiet na lang muna chong atay. <laughs> Baka matok yan ay. Lalabas atin pag tayo naghuhukay na.
Mayroon na gusto mo kamuti ah.
Ha? Ano po?
Sa kamuti rin wari ko.
Oh. Hello!
Hindi na naman malayo. Nagtitinda nga naman yung asawa.
Oh. Psst. Are, titingnan natin. Yan, ito po ang iniiwasan ko dito. Yung, ito yan, oh. Yung mag-brown ba siya? Kasi oh, parang pinapasok siya ng uod. Oh. Yan ang iniiwasan ko, ito mamlay. Makakapaglagay rin po pala ng ano? Yung para hindi magkatanga. Ang tawag dun.
Ano klaseng gamot yun?
Yung pong ano, Furadan. Psst, uy! Walang, psst, kawi!
Pero ngayon ay bihira ko na. Buwan pag
Bihira po ang ano.
maganda ang kamuti.
Ay, ari pala nabali. Kaya ano, oh, patay.
Paglalaro nga lang ah.
Ito may tama ito. Pagka nabuksan po ay nakakatama ay.
Tingnan mo yung pinagputulan.
Oh, yan oh.
May ite.
Yan oh. Dapat may uhod. Kaya ayaw na ayaw kumaano. Oh. Yun oh, kita po ba ninyo yan oh. Kita ka ito sa camera. Yun oh.
Yun nga eh. Ako yung nagtunay din yan. Eh, oo.
Oh. May uhod. Dapat ay maagahan na eh. Pero abot pa naman, naagahan naman na ano po. Yung sa kamatis, ko, hindi ko alam kung anong tawag dun. Yung sa kamatis ay ganun din eh.
Ang kamatis niya.
Pag po nabutas ang gitna ng katawan ng kamatis, ay yari din. Na iniiwasan ko dito ay yung magkatama yung katawan. Ito, healthy. Yan, katulad po nito oh. Mga ugat, tatanggalin. Oh. Yan lang po ang maibigay kong tip sa inyo sa ating kamote. Shout out po naman sa mga makikisig na magkakamote diyan. Oh. Sariaya. Sariaya Quezon yan, oh. Ito po ang paniniwala ko ay oh. Basta kung isa lang ang makikinabang ng sustansya, doon lang siya lalaki.
Ito parang may tama na to eh. May iba ng kondisyon ng dahon. Yan, katulad nito, oh, may butas na oh. Napasok na oh. Try kaya natin ito. Try po natin na rin isang anong ari oh. Para makita natin yung ano. Kasi yung laman niya may mga tama na oh. Liit-liit pa. Nasaan na yun? Hindi kaya tago sa laman yan. Sayang oh. May mga blight agad sa puno eh. Ah, nabubuklat ang laman. Nabubuklat ho eh. Oh.